Hello guys, good morning. Dito tayo sa garden. Ito na ngayon yung sitaw. Nakaakyat na sila. Sana po maganda, hindi lalakas ang ulan, hindi mahangin para hindi matumba. Ito po yan. Ito. Ganda na. Sana may bunga na, mamumulaklak. At ito naman po yung sili natin. May bunga na rin. Ayan. Sili. Andun pa ang daming bunga yung sili na isang puno. Ang daming bunga yan. Ayan po. Ito naman po yung talong natin. Ayan. May bunga.